May mga lalaki na todo effort, flowers, good morning texts, surprises, pero hindi pa rin sila pinapansin. At may mga lalaki namang tahimik lang, hindi nagpaparamdam, pero sila ang hindi makalimutan ng babae. Bakit ganun? Hindi dahil mas pogi sila, mas mayaman, o mas sikat, kundi dahil naiintindihan nila ang psychology ng attraction. Reverse attraction. Ito yung stage na hindi mo na kailangang maghabol, mag-explain, o magpa-cute. Ikaw na mismo ang iniisip niya kahit hindi kayo nag-uusap. Ikaw yung tanong sa isip niya na hindi niya masagot. At sa babae, curiosity is the first step to emotional attachment. Kadalasan, nagiging boring ang lalaki dahil predictable siya. Chat mo siya, bantayan mo siya, prove your love. Pero sa modern psychology, the more you chase, the more she runs. The less you try, the more she wonders. At ang wonder na yan ang nagbubukas ng attraction. Hindi ibig sabihin na magiging rude, cold, o toxic ka. It means may sarili kang buhay, goals, priorities, at hindi umiikot ang mundo mo sa kanya. At kapag nakita niyang hindi mo kailangan ng atensyon niya para maging masaya, doon siya magsisimulang mag-invest. At dito papasok ang nakakagulat na truth. Minsan, ang pinakamalakas na move ay yung hindi ka gumagalaw. Dahil silence, space, and mystery create emotional gravity na hindi niya maiwasan. Kung gusto mong maging lalaki na hindi hinahabol ang babae, pero siya ang hindi makabitaw, this video is for you. Kung naniniwala kang hindi mo dapat habulin ang pagmamahal, kundi ikaw ang piliin ng tama, mag-subscribe ka. Pero kung mas okay sa'yo na lagi kang option, hindi priority, pwede ka nang mag-scroll. Para sa mga lalaking may self-worth, simulan na natin. Number 1. Stop explaining yourself. Maraming lalaki ang napipilitang magpaliwanag. Bakit hindi agad nag-reply? Bakit busy? Bakit hindi nakapag-chat? Akala nila kailangan nilang i-justify ang bawat kilos nila para hindi magtampo ang babae. Pero sa psychology, ang sobrang paliwanag ay senyales ng insecurity. And insecurity kills attraction. Kapag lagi kang available emotionally at verbally, nawawala ang mystery. Nagiging predictable ka. Alam niya na kahit ano ang gawin niya, babalik ka para mag-explain. At kapag sigurado ang babae na hindi ka mawawala, hindi ka na ganoon ka-interesting. Mas nakaka-attract ang lalaki na calm, composed, at hindi natatakot ma-misinterpret. Hindi dahil wala siyang pakialam, kundi dahil alam niya ang sarili niya. He stands by his actions. Hindi niya kailangan ng validation para maramdaman na tama siya. Kapag hindi mo agad ina-address ang bawat issue, nag-iisip ang babae. Busy ba siya? May ibang ginagawa? Confident ba siya? That mental questioning creates emotional pull. Curiosity becomes interest, and interest becomes attraction. Instead of over-explaining, give short, steady responses. Maintain your tone. Respectful pero firm. Let your actions speak. Not long paragraphs trying to prove your worth. Mas mataas ang value mo kapag hindi mo ito ipinipilit. Remember, ang kailangan mong ipakita ay presence, hindi justification. Kapag naramdaman niyang may boundaries ka, may backbone ka, at hindi mo inuuna ang reassurance, doon ka niya mas gugustuhin intindihin. Hindi dahil kailangan mo, kundi dahil gusto niya.
Number 2, withdraw attention strategically. Ang pinaka-powerful na hakbang minsan ay ang pag-atras, hindi paghabol. Kapag nasanay ang babae na ikaw ang laging nagme-message, na survival effort at nagbibigay ng energy, automatic niyang iniisip na obligasyon mo iyon. Normal lang na nandyan ka. Wala nang thrill, wala nang emotional tension. Pero kapag bigla kang naging tahimik, hindi disrespectful, kundi composed at occupied, nagsisimula siyang magtanong, bakit parang hindi na siya focused sa akin? May iba ba siyang priorities? Bakit hindi na siya nag-aabot ng attention? Ang utak niya ang magpupuno ng missing information, at doon nabubuo ang attraction. Tandaan, attention is currency. The more you spend it, the less valuable it becomes. Pero kapag tinitipid mo ito, nagiging luxury. At lahat ng tao gustong makuha ang bagay na hindi basta-basta ibinibigay. Hindi mo kailangang maging cold or rude. Magpatuloy ka lang sa buhay mo. Go to the gym, pursue goals, enjoy hobbies. Lumabas kasama ng totoong kaibigan. Kapag nakita niyang hindi umiikot ang mundo mo sa kanya, mas lalo siyang nagiging curious kung saan ka masaya. Ang babae ay emotionally driven. Kapag naramdaman niyang nawawala ang atensyon na dati ay kanya, hindi niya ito papayagan. Gagawa siya ng subtle moves, magre-react sa stories mo, magpaparamdam, magtatanong, hindi dahil kailangan, kundi dahil ayaw niyang mawala ang access sa'yo. Reverse attraction works when your absence creates space for her effort. Hindi mo kailangang manghingi ng oras. Hayaan mo siyang kusang ibigay iyon. Because the moment she starts chasing, the dynamic shifts and suddenly, ikaw na ang iniisip niya kahit wala kang ginagawa. Number 3, maintain mystery and depth. Ang pag-ibig ng babae ay hindi agad nabubuo sa itsura o effort, kundi sa curiosity. Kapag alam niya lahat tungkol sa'yo, wala nang excitement. Predictable ka na. Pero kapag may bahagi ng buhay mo na hindi niya mabasa, doon nagsisimula ang paghanga at paghahanap. Hindi ibig sabihin na magpaka-secretive ka o magpanggap. Ang ibig lang sabihin, hindi mo kailangang ikwento ang bawat detalye ng araw mo, problema mo, pangarap mo o nararamdaman mo. Hayaan mong siya ang magtanong, mag-observe, at mag-invest ng energy para maintindihan ka. Kapag may lalaking laging nagpapaliwanag at umaamin agad ng lahat, nawawala ang emotional tension. Pero ang lalaking composed, may sariling mundo, at hindi nagmamadaling mag-open up, nagiging puzzle. At ang mga tao, lalo na ang babae, natural na naa-attract sa mga bagay na gusto nilang masolve. Pwede kang maging masaya, confident at present, pero hindi clingy. Kapag tinanong ka tungkol sa plano mo, sagutin mo pero hindi sobra. Kapag nagpaalam ka dahil may gagawin ka, hindi mo kailangang ilista ang buong schedule. Simple, confident, grounded. Dahil kapag hindi niya alam kung ano ang nasa isip mo, babalik-balikan niya ang conversations, mga tingin mo, mga actions mo. Siya mismo ang mag-a-analyze, mag-iisip at magtataka. At habang iniisip ka niya, mas lumalalim ang attraction kahit wala kang ginagawa. Sa huli, hindi ikaw ang humahabol. Siya ang sumusubok unawain kung bakit hindi ka niya mabasa. At kapag na-trigger ang curiosity, kasunod niya ng desire. That's reverse attraction at its finest.
Number 4, build a life she wants to join. Attraction ay hindi nakukuha sa paghabol, kundi sa pag-level up. Kapag ang buhay mo ay puno ng growth, purpose at direction, nagiging magnetic ka. Hindi dahil sinasabi mo, kundi dahil nakikita niya. Ang lalaki na may focus sa sarili, work, health, at goals ay automatikong nagiging mas appealing kahit walang ginagawa para impressin siya. Kapag busy ka sa pagbuo ng sarili mong mundo, hindi ka desperado sa atensyon. At doon nagsisimulang gumalaw ang babae. Magtatanong siya, bakit parang ang saya niya kahit wala ako? Bakit parang may mga bagay siyang inuuna na hindi ako kasama? Curiosity turns into interest. Hindi mo kailangang ipakita or ipagyabang, natural. Nalalabas ang improvement sa actions mo. Mas relaxed ka, mas may confidence, mas may direction. At kapag ganito ka, napapaisip ang babae kung bakit hindi ka clingy, bakit hindi ka nagmamadaling makuha siya. Habang mas nag-e-evolve ka, mas lumiliit ang takot mo na mawala siya. Dahil kahit hindi siya bumalik, may buhay ka pa rin. At ang mindset na iyon, self-sufficient at grounded, yan ang pinaka-attractive sa lahat. Minsan, hindi effort ang kailangan mo para mahalin ka, kundi progress. Dahil ang babae, instinctively naa-attract sa lalaking may momentum, yung patuloy na umaangat, hindi dahil sa kanya, kundi para sa sarili niya. At kapag napansin niyang mas gumaganda ang buhay mo habang unti-unti siyang nawawala sa picture, hindi niya hahayaang tuluyan kang mawala. Instead, siya ang maghahanap ng paraan para maging bahagi ng mundong binubuo mo. Number 5, have standards, not desperation. Kapag masyado kang available, agreeable, at laging oo sa lahat, nawawala ang sense of value mo. Hindi dahil masama kang tao, kundi dahil ipinapakita mong wala kang requirements o boundaries. At walang babae ang na-attract sa isang lalaking walang paninindigan. Mas nagiging interesting ka kapag may standards ka sa time, energy, respect, communication, at treatment. Hindi ka rude, pero hindi ka rin nagpapagamit. Hindi lahat papatulan mo, hindi lahat tatanggapin mo, at hindi lahat ay priority mo. Kapag may lalaking may sariling criteria, nagiging challenge siya. Mapapaisip ang babae kung pasado ba siya, kung worth it ba siya, at kung kaya niyang maging bahagi ng buhay mo. At doon nagsisimula ang silent attraction, yung effort na hindi mo hinihingi. Hindi mo kailangan ipakita o ipaliwanag. Subtle actions speak louder. Kapag hindi ka nagre-reply agad dahil busy ka sa totoong responsibilities, kapag tumatanggi ka sa disrespect, kapag hindi ka natatakot mawala ang maling tao, nagiging undeniable ang presence mo. Ang babae ay naturally drawn sa lalaking may backbone. Yung hindi nagpapadala sa emotional pressure, hindi natatamaan sa mind games, at hindi nagpapalimos ng affection, dahil ang ganyang lalaki ay may self-worth at malinaw na direksyon. At kapag nakita niyang hindi mo siya hinahabol, pero hindi mo rin siya kailangan, magsisimula siyang mag-invest. Kasi attraction grows not when you want her, but when she realizes you can walk away and still be complete.
Number 6. Master the power of silence. Minsan, hindi kailangan ng salita para makaapekto sa isang babae. Kailangan lang ng tamang katahimikan. Kapag hindi ka reactive, hindi ka nagrarant, at hindi ka nagme-message ng sunod-sunod, ipinapakita mong kontrolado mo ang emosyon mo. O ang emotional control ay nakaka-attract kahit hindi mo sinasadya. Kapag may gap sa communication, hindi mo agad pinupunan. Hinahayaan mong siya ang mag-adjust, maghanap at magtanong. At habang hindi ka nag initiate, napapaisip siya kung bakit. May iba ba siyang priorities? Bakit hindi siya affected? Doon nagsisimula ang internal chase. Ang silence ay hindi coldness, ito ay confidence. Hindi mo kailangan mag-prove, mag-explain, or mag-perform para lang mapansin. Pinapakita mong may sarili kang mundo, at kung gusto niyang maging bahagi nun, siya ang gagawa ng move. Sa panahon ngayon, rare ang lalaking hindi agad sumasagot. Lahat nagmamadali, lahat naghahabol. Kaya kapag hindi ka ganoon, tumatayo ka sa iba. Nagiging unpredictable, mysterious, at emotionally stable. Tatlong bagay na nagpapalakas ng attraction. Hindi mo ginagamit ang silence para saktan siya, kundi para protektahan ang dignity at peace mo. Kapag may disrespect, lumalayo ka. Kapag toxic, tahimik kang umaalis. At ang boundary na iyon, kahit hindi binabanggit, malakas ang dating. At kapag na-realize niyang hindi mo kailangan ng validation niya, doon siya magsisimulang ma-miss ang presence mo. Dahil ang taong marunong manahimik, sila yung hindi madaling palitan. Number 7. Give value, then pull back. Sa simula, ipakita mo ang tamang level ng warmth, yung sapat para maging comfortable siya sa'yo. Maging magalang, present at genuine. Hindi sobra, hindi kulang. Kapag naramdaman niyang safe at masarap kausap, unti-unting nabubuo ang emotional imprint sa isip niya. Pero pagkatapos mong magbigay ng positive interaction, dahan-dahang umatras. Hindi biglaan, hindi dramatic, natural lang. Hayaan mong siya ang mag-initiate, mag-message o maghanap ng susunod na usapan. Doon mo malalaman kung may investment na. Psychologically, ang tao ay naa-attach sa bagay na nagbibigay ng saya pero hindi laging available. Nagiging mental highlight ka niya. Mapapansin niyang mas gumanda ang araw niya noong nag-usap kayo, kaya gusto niyang maulit yon. Ang problema ng maraming lalaki, after ng magandang connection, nagiging clingy. Pero kapag marunong kang umatras sa tamang timing, nagiiwan ka ng emotional space at sa space na iyon, doon siya magsisimulang mag-crave ng presence mo. Hindi mo ito ginagawa para manipulahin siya, kundi para ipakita na hindi mo binibigay ang buong sarili mo agad-agad. May respeto ka sa sarili mo, sa oras mo, at sa energy mo. Yan ang nagiging rare, kaya yan din ang hinahanap. At kapag napansin niyang ikaw ang nagbibigay ng value pero hindi humihingi ng kapalit, maiisip niya, bakit siya iba? Bakit hindi ko siya mabitawan? At doon nagsisimula ang attraction kahit wala ka nang ginagawa.
Number 8. Stay unbothered and emotionally unavailable to drama. Ang babae ay mabilis makabasa ng energy. Kapag konting tampo, ghosting, o cold treatment ay agad kang nagpapanik, nagpapaliwanag at humahabol, nawawala ang respect. Pero kapag kalmado ka, composed, at hindi naapektuhan ng maliit na emosyonal na sabog, nagiging iba ang tingin niya sa'yo. Kapag hindi ka nagre-react sa bawat mood swing, pinapakita mong may emotional maturity ka. Hindi ka controlled ng feelings niya, hindi ka dependent sa approval niya, at hindi mo kailangan ng constant reassurance para maging okay. Yan ang ugali na bihira na ngayon. Ang pagiging unbothered ay hindi pagiging walang pakialam. Ito ay pagiging grounded. Naiintindihan mo kung kailan ka dapat magsalita at kung kailan mas mabuting manahimik. At kapag nakita niyang hindi ka natitinag, nagkakaroon siya ng psychological curiosity habang mas pinapakita mong kaya mong mabuhay ng may peace. Kahit hindi siya consistent, mas lalo siyang ma-attract. Kasi karamihan ng lalaki, kapag may konting tension, sumusuko o sumusunod agad. Pero ikaw, steady, calm, and in control. At dun na pumapasok ang reverse attraction. Siya na ang magre-reach out, magpapaliwanag, magsusorry, or magpapakita ng effort. Hindi dahil kailangan niya, kundi dahil ayaw niyang mawala ang taong hindi natitinag ng drama niya. Sa dulo, ang emotional stability mo ang nagiging magnet. Dahil ang babae ay hindi basta nahuhulog sa gwapo, nahuhulog siya sa lalaking hindi nanginginig kapag sinusubok siya. Number 9. The less you chase, the more you control the frame. May mga babaeng mas lalo kang nagugustuhan kapag hindi mo na sila inuuna. Hindi dahil masama sila, pero kasi doon nila nakikita ang totoong halaga mo. Kapag hindi ka na available 24/7, nagiging challenge ka ulit. At ang challenge na yan, nagtitrigger ng attraction. Kasi sa psychology, the less you chase, the more you control the frame. Hindi ikaw ang naghahabol, ikaw ang pinahahalagahan. At kapag nararamdaman niyang hindi mo siya kailangan para maging masaya, nagtataka siya, bakit ganun? Bakit hindi siya nagmakaawa? That curiosity becomes emotional tension. And dun pumapasok yung reverse attraction. Hindi mo na kailangan mag-post ng pa-cute, mag-chat buong araw, o magpa-impress. Your silence becomes your loudest flex. Your absence becomes the message she cannot ignore. And women pay attention to what feels rare. Pero importante, hindi ka nag-iinarte. Hindi ka nagpapapansin. You're just living. You're choosing yourself, your goals, your peace. Kapag nakita niyang hindi nagbago mundo mo nung nawala siya, mas lalo siyang nababalisa. Kasi hindi yun ang inaasahan niya. At kapag bumalik siya, hindi mo siya tatabugin. Hindi mo rin siya tatakbuhan. You welcome her calmly, pero hindi mo ibabalik ang old version mo. Yung available palagi. That contrast makes you magnetic. You're a man she has to earn now, not just receive. Reverse attraction works best kapag hindi scripted, kundi natural. Focus sa sarili mo, hindi sa reaction niya. Kasi ang pinakamalakas na energy ay yung hindi umaasa, pero hindi tumatalikod. Yung steady, grounded, at hindi takot mawalan dahil alam mong ikaw ang reward.
Number 10. Paano ka mahuhulog ang babae kahit wala ka nang ginagawa? Ngayon, makarinig ka ng pinakamalakas na lihim sa reverse attraction. Hindi mo na kailangan mag-text, mag-chase, o magpakita ng sobra para mapansin ka niya. Sa halip, ang paglayo mo, ang pagiging tahimik, at ang hindi pagpapakita ng interes ay nag-uudyok sa kanya na siya ang maghanap sa'yo. Sa psychology, ito ang tinatawag na psychological scarcity. Kapag ang isang bagay ay bihira, nagiging mas kaakit-akit ito. Alam mo ba na kapag bigla kang nawala sa kanyang radar, ang kanyang isip ay magsisimulang mag-isip tungkol sa'yo? Ang utak ng babae ay natural na naghahanap ng pattern at koneksyon. Kapag wala ka, pipilitin niyang punan ang kawalan. At dito nagsisimula ang reverse attraction. Hindi siya makakapagpigil sa sariling damdamin. Siya mismo ang lalapit. Hindi mo rin kailangan gumawa ng anumang drama o magpakita ng galit. Ang pagiging kalmado at composed mo ay nagpapadala ng malakas na senyales. Ikaw ay may control sa sarili mo at hindi ka dependent sa kanyang atensyon. Sa dark psychology, ito ay tinatawag na value projection. Kapag nakikita niya na hindi ka nangangailangan, mas lalalim ang kanyang interest at curiosity. At ang pinakamagandang bahagi, habang siya ay nagiging interesado, hindi mo kailangan gumawa ng anumang bagay para patunayan ang sarili mo. Ang kanyang damdamin ay kusang lumalalim dahil sa kanyang sariling pagkukulang, sa kakulangan ng iyong presensya. Sa bawat sandaling wala ka, lumalakas ang emotional tension sa pagitan ninyo. Ito ang tunay na kapangyarihan ng reverse attraction. Kaya sa huli, ang lihim ay hindi sa kung gaano ka kaaktibo, kundi sa kung gaano ka ka-composed at independyente. Kapag natutunan mong i-harness ang reverse attraction, makikita mo ang sarili mo na nakikita siya na kusang lalapit, magpapakita ng interest at humuhulog kahit wala ka nang ginawa. Sa dark psychology, ito ang tunay na kapangyarihan, ang pagpapasok sa isip ng babae nang hindi mo man lang hinawakan ang sitwasyon. Number 11, KusangLalapit, hindi mo pinipilit. Maraming lalaki ang nagkakamali sa pag-intensify ng effort para mapasunod ang babae. Sa halip, kapag naging distant ka at hindi gaanong available, kusang magsisimulang mag-focus ang kanyang isip sa'yo. Sa dark psychology, ito ay tinatawag na psychological pull. Mas naaakit ang utak sa mga bagay na tila mahirap makuha. Kapag bigla kang nawala sa kanyang radar, magsisimulang bumuo ng mga tanong sa kanyang isipan. Bakit hindi siya nagre-reply? O ano ang ginagawa niya ngayon? Ang kanyang curiosity ay nagiging parang apoy na hindi mapapawi. At dito nagsisimula ang proseso ng kusang paglapit. Hindi mo kailangan gumawa ng drama o manipulative tactics. Ang pagiging composed at tahimik ay nagpapakita ng value at control. Kapag nakikita niya na hindi ka dependent sa kanyang atensyon, natural siyang naaakit sa iyong presence. Ang misteryo at self-control mo ang nagpapalakas ng kanyang emosyonal na attachment. Sa bawat sandali na hindi ka nagpapakita, lumalalim ang kanyang interes. Hindi mo kailangan pilitin ang koneksyon. Ang kanyang damdamin ay kusang lalapit sa'yo. Ang prosesong ito ay hindi tungkol sa effort mo, kundi sa paraan ng kanyang sariling damdamin na umuusbong sa kawalan ng iyong availability. Maraming lalaki ang nagtitiwala sa constant attention para mahalin sila. Sa kabaligtaran, ang paglayo mo ang nagtutulak sa kanya na magpursige at magpakita ng tunay na interes. Ang babae ay natural na naaakit sa independensya at mystery na hindi niya kontrolado. Sa huli, ang tunay na kapangyarihan ay nasa patience at self-composure mo. Kapag natutunan mong i-harness ito, makikita mo siya na kusang lalapit, magiging curious, at unti-unting mahuhulog sa'yo kahit wala ka nang ginawa. Ito ang ultimate dark psychology tactic. Ang pagpapasok sa isip ng babae nang hindi ka nag-aalangan o nagmamadali. Number 12, babae nahuhulog sa iyong katahimikan. Maraming lalaki ang nagkakamali sa pagpakita ng sobra-sobrang effort para mapasunod ang babae. Sa katotohanan, ang tahimik at composed na presensya mo ay mas nagiging kaakit-akit. Kapag hindi ka laging available, ang kanyang isip ay kusang nagiging curious at nagsisimulang mag-focus sa'yo. Ito ang unang hakbang para magsimula ang kusang paglapit. Kapag bigla kang nawala sa kanyang radar, magsisimulang punan ng kanyang isip ang kawalan ng iyong presensya. Bakit hindi siya nagre-reply? O ano ang ginagawa niya ngayon? Ang kanyang curiosity ay nagiging parang apoy na hindi mapapawi. At dito nagsisimula ang emosyonal na attachment. Hindi mo kailangan gumawa ng drama o manipulative tactics. Ang pagiging kalmado at hindi dependent sa kanyang atensyon ay nagpapakita ng value at control. Ang misteryo at self-control mo ang nagpapalakas ng kanyang damdamin at emosyonal na koneksyon sa'yo. Sa bawat sandali na hindi ka nagpapakita, lumalalim ang kanyang interest. Hindi mo rin kailangan pilitin ang koneksyon. Ang damdamin niya ay kusang lalapit sa'yo. Yung proseso ay hindi tungkol sa effort mo, kundi sa paraan ng kanyang sariling damdamin na umuusbong sa kawalan ng iyong availability. Maraming lalaki ang nagtitiwala sa constant attention para mahalin sila. Sa kabaligtaran, ang paglayo mo ang nagtutulak sa kanya na magpursige at magpakita ng tunay na interest. Ang babae ay natural na naaakit sa independence at mystery na hindi niya kontrolado. Sa huli, ang tunay na kapangyarihan ay nasa patience at self-composure mo. Kapag natutunan mong i-harness ito, makikita mo siya na kusang lalapit, magiging curious, at unti-unting mahuhulog sa'yo kahit wala ka nang ginawa. Ito ang ultimate dark psychology tactic, pagpapasok sa isip ng babae nang hindi ka nagmamadali. Number 13, kapangyarihan ng katahimikan sa pag-akit. Maraming lalaki ang nagkakamali sa pagpapakita ng sobra-sobrang effort para mapasunod ang babae. Sa katotohanan, ang tahimik at composed na presensya mo ay mas nagiging kaakit-akit. Kapag hindi ka laging available, ang kanyang isip ay kusang nagiging curious at nagsisimulang mag-focus sa'yo. Ito ang unang hakbang para magsimula ang kanyang kusang paglapit. Kapag bigla kang nawala sa kanyang radar, magsisimulang punan ng kanyang isip ang kawalan ng iyong presensya. Ang kanyang curiosity ay nagiging parang apoy na hindi mapapawi. At dito nagsisimula ang emosyonal na attachment. Ang bawat sandali na wala ka ay nagiging tensyon sa kanyang damdamin.
Hindi mo kailangan gumawa ng drama o manipulative tactics. Ang pagiging kalmado at hindi dependent sa kanyang atensyon ay nagpapakita ng value at control. Ang misteryo at self-control mo ang nagpapalakas ng kanyang damdamin at emosyonal na koneksyon sa'yo. Sa bawat sandali na hindi ka nagpapakita, lumalalim ang kanyang interest. So hindi mo rin kailangan pilitin ang koneksyon. Ang damdamin niya ay kusang lalapit sa'yo. Yung proseso ay hindi tungkol sa effort mo, kundi sa paraan ng kanyang sariling damdamin na umuusbong sa kawalan ng iyong availability. Maraming lalaki ang nagtitiwala sa constant attention para mahalin sila. Sa kabaligtaran, ang paglayo mo ang nagtutulak sa kanya na magpursige at magpakita ng tunay na interest. Ang babae ay natural na naaakit sa independence at mystery na hindi niya kontrolado. Sa huli, ang tunay na kapangyarihan ay nasa patience at self-composure mo. Kapag natutunan mong i-harness ito, makikita mo siya na kusang lalapit, magiging curious, at unti-unting mahuhulog sa'yo kahit wala ka nang ginawa. Ito ang ultimate dark psychology tactic, pagpapasok sa isip ng babae nang hindi ka nagmamadali. Sa huli, ang tunay na kapangyarihan ay hindi nakasalalay sa kung gaano ka kaaktibo o kung gaano ka ka-effortful. Ang misteryo, katahimikan, at self-composure mo ang siyang nagiiwan ng pinakamatinding epekto sa isip ng babae. Tandaan, ang kanyang damdamin ay kusang lalapit kapag naramdaman niya ang iyong independensya. Hindi mo kailangan pilitin o kontrolin ang kanyang emosyon, kusang lilitaw ang kanyang interes. Ang proseso ay hindi instant. Ang bawat sandali na hindi ka nagpapakita ay nagtatrabaho sa subconscious niya, nagbubuo ng curiosity, at nagpapalalim ng kanyang attraction. Ito yung tunay na magic ng dark psychology. Maraming lalaki ang nagkakamali sa pagsunod at sobra-sobrang effort. Sa halip, sa pamamagitan ng tamang distance at composure, mas napapalapit sila sa'yo nang hindi mo kailangan gumawa ng anumang bagay. Ngayon, alam mo na ang lihim, ang katahimikan at independensya mo ang magpapa-obsessed sa kanya. Gamitin ito ng tama at makikita mo ang kanyang damdamin na unti-unting humuhulog sa'yo. Kung gusto mo pang matutunan ng iba pang dark psychology tactics para sa relationships at attraction, siguraduhin mag-subscribe sa Darkness of Truth. Ang kaalaman na ito ay hindi basta-basta ibinabahagi, kaya gamitin ito ng matalino.